Kumusta mahal na mga mangangalakal? Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan System, Guru, Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Susuriin namin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado ng kaunti pa. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong pag-aralan ang lahat ng mga parameter ng kumpanyang sinasaliksik ng detalyado. Titignan namin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya kasama mo. Orion Group Holdings Incorporated, ticker O R N. Ginawa ang pagsusuri gamit ang kasalukuyang impormasyon mula noong Agosto lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Orion Group Holdings Incorporated nabibilang sa subkategory Building Construction, labing apat na na organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing. Hanapin ang order table sa dulo ng video na ito. Pangkalahatang marka para sa kumpanyang pinag-uusapan, apat sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay apat na puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa amin sa pangkalahatan, makikita natin na ang average na rating para sa stock market sa kabuuan ay isa punto pito puntos. Laban sa score na apat na puntos Orion Group Holdings Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng presyo ng stock ng kumpanya Orion Group Holdings at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Orion Group Holdings nagpakita ng dynamics ng minus labindalawa punto apat porsyento. limampu't isa punto tatlo porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya Orion Group Holdings Incorporated nagkakahalaga ng U S dollar zero punto dalawa siyam bilyon. Ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars isang daan at isa bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollar zero punto isa lima bilyon. Na may capitalization ng balance sheet ng subkategory na U S dollars pito bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng stock market at capitalization ng balanse, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Orion Group Holdings sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay zero punto dalawa walo dalawa percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay dalawa punto dalawa zero apat porsyento. Pagtatasa ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, mabuti isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng nasuri na organisasyon ay umaabot sa zero punto zero pito pito bilyong dolyar. Pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro account para sa limampu't isa porsyento ng equity ng kumpanya.
Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, T O L, zero puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay dalawampu't pito punto apat, na may average para sa subkategory na dalawampu't anim punto apat. Pagsusuri ng presyo ng stock exchange sa ratio ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang mga kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isa zero milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang tinatantya sa U S dollars labintatlo milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay zero punto tatlo. Ang average sa subkategory ay dalawa punto dalawa. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars walong daan at apatnapu milyon. Ang pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars isa, zero isa zero milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang marginality ay isa punto tatlo porsyento, na may average na walo punto lima porsyento sa subkategory. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay isa punto dalawa dalawa isa porsyento. Ito ay tatlong daan at tatlumpu't tatlo porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay isang daan at limampu't isa libong dolyar. Habang sa subkategory ay mayroong anim na daan at limampu't lima thousand dollars. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay lima punto lima libong dolyar. Average ng subkategory, U S dollars dalawampu't apat punto walo thousand. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars apat na daan at apatnapu't apat libo. Subcategory, dalawang daan at siyamnapu't dalawa thousand dollars. Benta sa bawat rating ng empleyado kumpara sa mga marka ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang maikling posisyon ay tatlo punto walo porsyento kumpara sa average na subkategory na dalawa punto walo porsyento.
Tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't tatlo porsyento para sa kumpanya Orion Group Holdings Incorporated. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang limampu't siyam porsyento. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars pito punto isa pito. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars labing isa punto isa isa. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa lahat. Ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng tinatanggap ng publiko na mga desisyon ng sistema ng sanggunian sa pagsusuri ng stock sa isang partikular na season. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng stock Orion Group Holdings Incorporated. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng kalakalan para sa pagtaas sa presyong U S dollars pito punto isa walo. Bukas ang order dahil medyo mataas ang valuation at pagbabago ng presyo ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa gamit ang diskarte sa pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa isa zero tatlo. Ang stop loss ay nakatakda sa apat punto zero anim. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng exchange session noong Setyembre zero apat, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang iyon. Ticker, A D E, ay magiging isang balancing order upang ibenta. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng pagbabalanse ay naipublish na o naipublish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang alinman sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa panonood hanggang sa dulo at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.